Hi guys! Magluluto ako ngayon ng tortang talong at saka pritong tilapia. Yan, yung kalahati guys ay babalatan ko. Yung kalahati ay lalagain ko siya ng may balat. Ayan, ito yung dalawang klase ng pagluluto sa talong. Bukod pa yung pag, ano, pag-iihaw. Ayan, kung kayo tinatamad mag-ihaw, ganito na guys ang gawin nyo. Balatan nyo, saka nyo lagain. Ayan, kumuha ko ng apat. Tapos yung kalahati guys ay nilaga ko na may balat. Mas mabilis talaga guys maluto yung ano, yung walang balat. Kaya isama na rin natin dito guys sa pinaglagaan ng talong yung binalatan ko. Tapos lalagyan natin to ng asin. Pag may pag walang balat guys, lagyan natin ng asin kung lalagain nyo. Pero kung may balat, huwag nyo na lagyan ng asin. Okay lang yan kahit walang asin. Ayan, para hindi siya mangitim yung ano, yung walang balat. Ayan. Ang naunang naluto dito guys ay yung walang balat kasi mas mabilis talaga. At saka ito guys, tong tilapia guys, ayan, hiwain ko lang to sa gitna. Ayan, linisan ko muna to guys. Tinatanggal ko siya ng mga palikpik at saka buntot. Tapos yan, hiniwa ko siya sa gitna. Ayan, lahat yan guys, mga ano yan, fourteen pieces na tilapia. Ayan, hinati ko muna siya sa gitna, ganyan. Pwede nyo gawin ganyan guys, or buo. Ayan, yung iba dyan guys ay buo. Isa lang yung hiniwa ko ng, ayan, ito lang, isang piraso lang. Tapos, linisan natin to sa running water para malinis talaga. Yan guys. Tapos, lagyan natin to ng asin. Yan, kailangan guys ay isa-isahin natin yung isda. Likod at tas saka loob. Para mas malasa. Ayan. Tapos, lagyan din natin ng paminta. Ang ginagamit ko paminta guys ay medyo durog. Ayan. Isa-isahin din natin guys, tulad ng asin kanina. Kailangan isa-isa din para lahat ay malagyan at mas malasa talaga pag isa-isa mong lalagyan. Ito nga guys, kailangan iprito natin to sa maraming mantika. Kasi pag konti lang yung mantika, magdidikit yan sa kawali. Yan. Okay lang guys kung ano, non-stick pan yung gamit nyo, okay lang kahit konti mantika. Pero pag ganitong mga kawali, ayan, kailangan maraming mantika. Ito nga guys, nag-prepare na ako dito ng carrots. Ayan, ilagay ko yan sa food processor para ma, ano, mag-grind. Ayan. Kasi ihalo natin yan sa tortang talong. Masarap kasi kapag may gulay. Ayan. Saka makulay talaga. Giniling na baboy, sibuyas, saka kamatis. Lagyan din natin ng bawang.
Ayan. Lagyan natin ng asin. Saka paminta. Ayan. Tapos, lagyan din natin to guys ng Magic Sarap. Kunti lang. Haluin lang natin to. Pwede nyo rin guys lagyan to ng oyster sauce. Ayan. Haluin lang natin to mabuti. After nyan, lagyan natin ng itlog. Anim na itlog guys ang aking ginamit. Kasi marami yung itlog, ah, marami yung talong guys. Kaya dinamihan ko ng itlog. Tapos yan guys, yung mga binalatan kong talong at saka walang balat yan. Sinama-sama ko dyan yan guys. Sinahalo ko. Saka ko piprito. Yan, nagpainit ako dito ng mantika sa kawali. Yan, dalawa-dalawa guys yung nilagay ko kasi para ano, para madali makaluto. Yan. Saka ko lalagyan siya ng laman. Kinakalat ko yan guys para mabuo yung ano, yan. Katulad yan guys. Yan. Pwede rin tatlo kung ano yung kasya nyo sa kawali guys.
Ito guys, luto na ang talong at saka tilapia. Thanks for watching. Kain tayo.
God bless everyone!